Hotdog na katong imong paborito. Ayan. Kani. Tapos pila ka itlog? Kani, kani tag 9, 10, 12. 10. Kani.
10 lang.
10. Unom. 2, 4, 5, 0, 3. Unya, init na pud unya, nay. Oo, nakalimot gani ko, nay. Ah. Nag-ulan man diay, di na ko mumubo. Kani lang, nay. 60 plus 67, 127 na. Ay ha. Sabi ko di ka maglisod. Unta lagi, nay, uy. Ano, officially summer na gid, nay. Init na. 373. Salamat, Nay. Yun yung si nanay, yung suki ko talaga. Every morning yun. Good morning.
Good morning and welcome po sa YouTube channel ko na Noylot TV. Kumusta po kayo? Hope ay okay lang po tayo sa Friday na ito. And happy selling po sa ating lahat. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers at sa lahat po ng nanonood ng aking mga videos. Ngayon, share ko lang. Kasi nagdi-display ako dito sa store ko. Naalala ko lang nung nag-work pa ako na isa sa mall dito sa Davao City, napaka-strict talaga na pag walang merchandiser, kailangan meron talagang mag-replace kasi kung wala, meron silang charges na 5,000, ano, 500 per day. So dahil nun, ako yung naka-assign doon, ano ako doon, ano, nasa sa operations na ako, and take note, nasa operations na ako. But then, kasi kailangan ng tao doon, napatakbo talaga ako doon upang mag-display. So, mayroon akong mga experience paano mag-display, basic code procedure bilang merchandiser, paano mag-display sa store talaga, ano ang mga dapat gawin mo para maganda yung display mo, ano yung mga protocol, paano mag-display, mag-monitor ng mga inventory, and so on. So, naalala ko ay nagamit ko pala siya ngayon na meron na akong negosyo na katulad pa din ito ng mga consumer goods yung binibenta ko. Na minsan magagamit ko talaga, o hindi minsan, palagi nagagamit ko siya na dapat maganda yung display as much as possible, dapat level I yung mga product natin. Pero hindi natin maiwasan na meron talaga kasi sa rack may pababa. So, ano ang mga dapat gawin doon? So, ang masasabi ko lang na maganda din yung mga nagiging experience natin na magagamit natin sa buhay mo ngayon. So, hindi natin i-disregard yung mga na-experience natin, maganda man yan or hindi, kasi mayroon talaga yung purpose pagdating sa yung ikaw na lang mag-isa, ikaw na lang yung nagdidiskarte para sa kabuhayan mo, katulad sa akin. So, nagpapasalamat pa din ako na marami akong natutunan, like halos lahat sa negosyo na natutunan ko talaga na nagamit ko siya ngayon na ito na, nagnenegosyo na din ako. So, from accounting, from back-end support, sa marketing, how to deal with clients, paano mag-manage ng inventory, ano ang gagawin sa pag-order, ano ang mga skill na dapat mong tandaan na meron ka dapat sa store mo, ang dapat mong i-order, mga ganyan, halos lahat. Kasi nga nagdi-display ako ng mga na-pricingan ko. And at the same time, Paano tayo mag-pricing, ano ang markup na dapat mong gawin para ma-cover up yung cost mo. So, marami akong natutunan. So, pinagsama ko yung natutunan ko sa pagiging empleyado ko dati at saka yung natutunan ko sa school. So, kailangan din talaga na mayroon tayong natutunan bago po tayo mag-put up ng anumang negosyo na gusto natin. So, since ito yung napili ko, nagpapasalamat ako na nagamit ko talaga siya ngayon. So, dapat mayroon tayong alam kasi kung hindi, hindi natin masustain ang pagpapatakbo ng ating negosyo and it will result to something not good na pwedeng magsara yung tindahan mo. Kasi kailangan talaga daily tayo nag-learn, no? Kahit na anong bagay regarding sa negosyo na pinasok mo, dapat meron talaga kayong alam kasi kung wala, mahihirapan po tayo na paano siya i-manage, paano kung magkakaroon ka ng mga problema, paano mo siya lutasin, paano mo siya i-troubleshoot, yung mga ganyan, lalo na po sa finances. So, natutunan ko yung paano mag-handle ng masungit na customer, masungit na client, paano ko mapapasok yung product na magkaroon kami ng sampling sa isang mall, mga ganyan. So, nagagamit ko talaga yan. And paano ako mag-handle ng mga ahente na ang daming mga bulatik na gagawin para lang mabenta. And at the end of the day, yun, bagsak sa BO. Kasi hindi pala yun fast-moving items na nagkuha mo. It's just because pinupush niya yung product na dapat meron sa store mo. So, yun lang aking mai-share for this morning. Ideas, business tips. Thank you and God bless.